Magandang araw! Gusto mo ba ng negosyo na mabenta na sigurado ang kita? Try mo itong trending ngayon na Graham Bars at ituturo ko sa inyo ang ilan sa mga mabenta na flavors. Tara, umpisahan na natin! Unang flavor na gagawin natin, ito yung coffee crumble. Gagamit tayo dito ng isang lata ng chilled na creme densada at gamit ang electric hand mixer ay whisk lang natin ito hanggang mag-double ang volume ng ating cream o kumapal. At sunod na ilagay ang black coffee powder at i-whisk lang natin uli for at least two to three minutes or until mag-dissolve ang coffee powder. Next, ilagay na rin natin ang chocolate chips or chopped chocolate bar at dinurog na unsalted cashew nuts or kahit yung mas mura na peanuts ang gagamitin. I-cut and fold lang natin to until mag-well combine at ilagay muna natin to sa chiller. Sa recipe na ito, gumamit ako dito ng one point eight liters na container na may takip at twelve pieces na graham crackers. And magline lang tayo dito ng six pieces na graham crackers na pabaliktad at para magkasya yung six pieces na graham crackers ay binawasan ko ng konti ang magkabilang dulo nito. Kapag okay na yung ating crackers, ay ilagay na natin ang cream mixture na ginawa natin kanina. Spread lang ng mabuti para pantay ang sukat ng mga graham bars. Then, ilagay lang sa ibabaw ng cream ang natitirang six pieces na graham crackers. Takpan at ilagay lang sa freezer overnight. Next na mabentang flavor ng graham bars ay ang cookies and cream. Una, durugin muna natin ang cookies and cream sandwich na gagamitin. Then, set aside muna natin yan. At gaya ng nauna, gagamit tayo dito ng isang lata ng chilled na creme densada at iwis lang natin to until mag-double ang volume ng ating cream. And then, pag okay na yung ating cream, ilagay na ang crushed cookies and cream sandwich. I-cut and fold lang natin until mag-well combine at ilagay muna natin yan sa chiller at i-prepare na natin yung ating mga graham crackers. At para din sa nauna, gumamit din ako dito ng one point eight liters na container at twelve pieces na graham crackers. Inline lang ang six pieces na crackers, then ilagay ang cream mixture at spread lang evenly.
At ilagay na ang another six pieces na graham crackers. Takpan at ilagay sa freezer overnight. Next na flavor na ituturo ko sa inyo, ito yung mango graham. Pareho lang na nauna, gagamit din tayo dito ng isang lata ng chilled na creme densada. I-whisk lang natin until kumapal ang volume ng ating cream. At ilagay na dito ang chopped graham crackers at hinog na mangga. Make sure lang na matamis ang mangga na gagamitin dito. I-cut and fold lang natin uli at ilagay muna natin yan sa chiller. At mag-assemble uli ng six pieces na graham crackers sa one point eight liters na container at ilagay na rin ang cream mixture. Spread lang natin evenly and then ilagay natin ang another six pieces na graham crackers. Takpan at ilagay muna yan sa freezer overnight. At ang huling flavor na ituturo ko sa inyo, ito ang matcha cookies and cream na paborito lalong-lalo na ang mga kabataan. Isang lata rin ng chilled na creme densada ang gagamitin dito. At i-whisk lang natin yan until mag-double ang volume ng ating cream. Sunod na ilagay ang matcha powder na nabili ko lang yan online or pwede naman sa mga store na baking supplies. I-whisk lang natin uli until ma-dissolve ang matcha powder. Sa recipe na ito, gagamit din tayo dito ng cookies and cream sandwich. Durugin lang natin. At once durog na, ilagay na natin ito sa cream mixture. I-cut and fold lang natin until mag-well combine. Once na-mix na natin na mabuti, ilagay muna natin yan sa chiller at i-assemble na natin uli ang ating mga graham crackers. At gumamit uli ako dito ng one point eight liters na container. Mag-line lang tayo dito ng six pieces na graham crackers. Then next, ilagay na natin ang cream mixture. I-spread lang natin evenly and then ilagay na natin yung another six pieces sa ibabaw ng ating cream. Takpan lang natin at ilagay din natin yan sa freezer overnight.
Once matigas na ang ating graham bars ay pwede na natin tanggalin sa molder o sa container na ginamit natin. And then, i-cut lang natin to into six pieces o depende sa inyo kung gaano kadami o kalaki ang hati na gusto ninyo. At para man masigurado nating malinis ang ibibenta nating graham bars, ay balutin lang natin ito with foil gaya ng ginagawa ko para ka lang nagbabalot ng mga regalo. At para naman maging presentable, bumili na rin ako ng mga thank you stickers. At kung wala naman kayong budget para dito ay okay lang na wala. Bukod sa foil, pwede rin kayo gumamit dito ng mga wrapping papers na safe sa food o yung mga baking wax paper sandwich wrappers. Kagaya ng nasa video, naglagay lang ako ng sticker uli and then sinil ko lang to with tape. At yung palang mga nabalot na natin ng mga graham bars ay lagay muna natin sa freezer para maiwasang matunaw ang mga ito. Sa magtatanong kung saan ko nabili ang ginamit ko na container, sa online ko lang nabili. At dahil maliit lang ang capacity ng aking freezer, maliit lang din ang nabili ko na container. Pero kung malaki ang freezer ninyo ay may mga sizes naman pwedeng pagpilian. Sa electric hand mixer naman, kung magnenegosyo kayo nito na graham bars ay must have talaga ito dahil mas madali at mabilis itong gamitin kaysa sa wire whisk na mano-mano. Actually, nasa three hundred plus lang bili ko nito gamit kong hand mixer at five years ko na itong ginagamit. Perfect ito sa mga nag-uumpisa pa lang na magnegosyo ng graham bars. Sa foil naman, online ko rin yan nabili at di hamak naman mas mura kaysa sa nabili ko o nabibili natin sa mga supermarkets. Ang tama-tama ito sa negosyo dahil mas mahaba ang sukat nito at kung gusto nyo naman na mas maramihan na magagawa nyo, dagdagan nyo na lang ang ingredients na gagamitin. Kung ibibenta naman ito, depende sa presyo sa lugar ninyo ng mga ingredients at mga ibang expenses. Since yung sa akin, nakagawa ko ng six pieces, makakapal ito at mahahaba, naibibenta ko ito ng thirty-five to forty-five pesos, depende sa flavor. Kung gusto nyo naman na maibenta ito na mas mura, pwede nyo itong hatiin sa dalawa para maging twelve pieces o twelve bars. Or para mas makatipid kayo ay pwede nyo naman nipisan ang cream na ilalagay ninyo. I-divide lang ninyo ito ng dalawang batches. Pero kung ayaw naman ninyo mabitin ang mga suki ninyo ay pwede na itong ginawa ko, mas makapal at mas mahaba na hindi nakakabitin. At para mas madaling mahanap kung anong flavor ang binili, pwede mo itong lagyan ng label.
And that's it! Pwede ka na mag-start ng negosyo kahit maliit lang ang puhunan mo. I hope nagustuhan ninyo ang recipe na na-share ko today. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. At para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads, huwag mong kalimutang i-click ang notification bell at select all. At para naman sa ating pa-shoutout, hi po kila Kusinerong Pastor, Ramon Tiglao Junior at Maria Ezarza. Maraming salamat po sa inyo at ingat palagi. Bye! Mm. Mm. Mm.